Good morning mga Lods, mga buddy. So biyahe tayo ngayon ng Malolos. Uh, meron tayong bagong dadaan. Uh, tuturo ko sa inyo yung bagong daan. So para malaman nyo rin uh, sa mga bumabiyahe ng norte. So galing tayo dito ng Laguna to Bulacan. So dadaanan natin yung bagong daan na hindi pa gaanong alam ng ating mga kabady. Yung iba hindi pa nakakadaan at yung iba nag-aalangan kung pwede ba daanan ba talaga ng truck. So ang dala natin ngayon ay trailer truck. So yun mga buddy. Uh, samahan nyo ako at ating alamin yung daan na mas mapapabilis tayo at shortcut. So tara mga Lods at samahan nyo ako. Isang magandang araw sa ating lahat, at kung bago ka lang sa aking channel, so pakisuportahan naman Lods, at huwag mong kalimutang i-like and share at subscribe, at huwag mong kalimutang i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga upload na video. So tara mga Lods, at ingat-ingat tayo palagi sa ating biyahe. Drive safe tayo mga Lods, and God bless. So tara na at ating simulan at ating alamin ang daan na shortcut papuntang norte. So let's go mga Lods, intro muna tayo. Labas na tayo ng planta mga Lods. Biyahe natin ay Malolos, Bulacan. Pasok tayo ng S L E X mga Lods. Uh, dito tayo ngayon sa Silangan. Entrance, S L E X, Silangan mga Lods. Uh, uh, sobrang dilim ngayon, madilim ngayon mga Lods. At uh, pagka ganitong maulan, uh, drive safe tayo mga Lods. So alam naman natin na uh, matraffic, at di lang matraffic sa mga ating daanan, madulas ang kalsada ngayon. Kaya dahan-dahan lang tayo mga Lods sa ating pagpapatakbo. So doon sa ating mga kabady na bumabiyahe saan mang sulok ng mundo, shoutout sa inyong lahat mga buds. At sa lahat ng mga drivers group, shoutout sa lahat. D P D, D D S P, at marami pang iba. So maraming mga drivers group, so hindi ko na mababanggit lahat. Uh, yun, naka-join naman tayo lahat dyan mga buds. So yun, pasuporta ng ating uh, YouTube channel mga Lods, at sana lumaki ang ating YouTube channel. So ito ang ating biyahe ngayon ay Bulacan. Papunta tayo ngayon ng North. So mayroon kasing daanan dito sa Maynila na hindi ka nadadaan ng Bulaklakan, hindi ka nadadaan ng Bonifacio. So tuturo ko sa inyo mga Lods, mga buds, yung daanan ito. Minsan kasi hindi nagpapadaan, pero try natin na kung papadaanin tayo. Kasi pag trailer, minsan hindi nagpapadaan. So pero may nakita ko naghagis ng twenty pesos. Pero pagpabalik mga Lods, nakadaan na ako. Pero yung papunta doon, hindi pa. Yung papunta pa lang dito sa south.
Nadaan ako pag galing ako ng Bulacan, dumaan ako doon. So nadadaanan. So pagpapunta doon mga lods, mga buds, eh titignan natin kung makakadaan tayo. At uh, samahan niyo ako mga buds. Dito tayo ngayon sa S L E X. Tapat pa lang tayo nitong Eton exit. So update ko kayo doon sa ating daan. Stop over muna tayo dito mga lods sa ano, Shell. Pa-diesel muna tayo. So dito na tayo mga buds, sa ano, exit tayo ng toll plaza ng Nichols. So tara, samahan niyo ako mga buds. At yun nga, ating ipapakita sa inyo yung aking dadaanan ngayon papuntang norte. So yung mga kabady natin na iba na hindi pa nakakadaan dito kasi nag-aalangan na baka hindi pwede dumaan at bawal pa. So malalaman natin ngayon mga buds kung pwede na tong daanan para shortcut tayo. Ayan mga buds, abangan nyo. So, dito tayo mga buds sa ano, stoplight na bago dumating ng Buendia. Buendia flyover. Tuloy tayo mga buds para maipakita ko sa inyo yung ating dadaan ng shortcut. Ayan mga buds, mga bus dito hindi na nat- ano, sa tamang linya. Oh. Nakita tayo mga buds, Buendia flyover. <laughs> Nagkabanggaan pa eh. Buendia flyover tayo mga buds. Ah, diretso diretso lang tayo mga buds. Papunta tayo ng norte, Bulacan. So para malaman nyo yung dadaanan ko na pwede nyong daanan kung gusto nyo para makarating ng Mindanao up. So para pag tagos nyo Mindanao. Yung iba kasi hindi pa nakakaalam nito at yung iba alam naman pero hindi nila sure kung pwede daanan at kung pwede ba yung trailer at ten-wheeler doon sa Skyway, doon sa segment. Uh, para malaman nyo mga buds, pwede na ba dumaan? Tatry natin dumaan ngayon mga buds kung padadaanin tayo. So kung hindi tayo padadaanin, eh, okay lang din. Uh, diretso Q C na lang tayo siguro. So, bahala na mamaya kung saan tayo makadaan. Kung hindi tayo padaanin kasi sa Espanya tayo pupunta. Espanya, doon ang pasukan papuntang Skyway doon sa segment, sa connector ng N L E X. So titignan natin mga buds kung padadaanin tayo o hindi. Uh, dito tayo ngayon mga buds sa Osmeña. Osmeña tayo mga buds. Dating natin ng Quirino, kanan tayo. Uh, dito tayo ngayon mga buds, tawid tayo ng stoplight ng San Andres Street. Ah, mga kanan tayo dito mga buds, uh, ano, papunta tayo ng Nagtahan. Ayan. Kanan tayo dito. Quirino up. So papunta tayo ng Nagtahan. O, diretso lang to mga lods, mga buds. Quirino, Quirino. Papunta tayo ngayon ng Nagtahan mga buds. So, dito kayo ngayon sa bandang gitna, huwag kayo doon sa huwag kayo doon banda sa gilid, sa kaliwa. Kasi pag diyan kayo sa kaliwa, yung iba nanguhuli na ang swerving kasi yung uh, papunta diyan, papunta ng U N yan, yung kaliwa na yan. Huwag kayong kakaliwa diyan, nang galing kayo dito. Pag truck kayo, kasi yung mga maliliit, pwede kong nakaliwa dyan eh. Pero pag malaki, ayaw nila kumaliwa dyan eh. Kailangan doon ka sa loob.
Yan. So dito, diretso lang tayo. Papunta tayo ngayon ng Nagtahan. Mga tayo dito, kaliwa. Dito tayo mga buds. Papuntang Nagtahan. Ayan. So, ayan, inabot tayo ng stop mga buds. So, tawid na tayo mga buds. Yan, ahon tayo ng Mabini Bridge. Mabini Bridge. Yan, tawid tayo dito mga buds. Ahon tayo ng Nagtahan. So, kung dadaan kayo mga buds do, dito at mapanood nyo to. So, sana mapanood nyo to mga buds para ma-experience nyo rin at madaanan nyo na rin tong bagong dadaanan natin. Tapusin nyo yung video para malaman nyo mga buds kung saan itong shortcut pa norte. Para hindi na kayo dadaan ng bayan-bayan ng Balintawak at Bonifacio, saka sa Chinese uh, Hospital, hindi na kayo dadaan doon. At doon sa Bulaklakan, hindi na kayo dadaan ng Bulaklakan. So, panoorin nyo tong video hanggang matapos para malaman nyo kung saan yung daan na mabilis makarating ng N L E X. So, dito tayo ngayon sa Nagtahan. Uh, ano tayo ngayon dito? Ah, pagkababa natin mga buds, lakso na yan. Dala-dala natin ngayon mga buds ay trailer. So, para malaman natin kung pwede na ba umakyat ng connector ng N L E X ang trailer at iba pang mga truck, basta truck. So, titignan natin yan, susubukan natin na dumaan. Kasi ang na-experience ko pa lang, yung pabalik. So, pabalik, pwede talaga siya dumaan dahil nakailang beses na ako dumaan sa pagpabalik. So, ngayon, tatry naman natin mga buds kung pwede ba paakyat. Tignan natin mga buds kung pwede. Dito tayo ngayon mga buds, Lacson. Tawid tayo dito ng ano, Fajardo Street. So, pagka kayo papunta ng Espanya, patawid din ng Fajardo Street dito sa pangalawang stoplight mga buds. Kailangan nasa gitna na kayo dahil pagdating doon sa dulo, parang masiswerving kayo. O kahit truck, huwag nyo na sundin tong truck lane na ito kasi alanganin kayo doon papunta ng Espanya. So dito, ang sunod kasi ng Fajardo Street na stoplight, itong Loyola Street na stoplight. Kaya pupunta tayo dito sa gitna na linya dahil papunta tayo ng Espanya. Ang <clears throat> ating daan. Gigilid tayo dito mga buds. Pa-Espanya tayo. O, ito na mga buds, ah, dito na tayo. Pa-Espanya tayo. Kanan tayo dito sa Espanya. Ayan. So ito, Espanya na to. So pagdating mo dito mga buds sa Espanya, dito ka malapit dito sa island-island na to. Dito ka sa gilid. Dahil pagdating natin dun sa lampas ng release mga buds, kakaliwa tayo, doon na tayo aakyat ng pa-N L E X. So makikita nyo mga buds, may mga signboard sa gilid, may nakalagay na N L E X connector. Ayan mga buds. So dito tayo sa pinakang gilid. Itong linya na to, dito sa gitna. Sa may mga island-island na to. Ah, diretso lang tayo dito. Mga buds, dadaanan natin tong De La Fuente Street. Stoplight, tatawirin natin to. Tsaka yung Vicente Cruz. Dadaanan natin yan, lalampasan natin yan mga buds.
So, dire-diretso lang natin ito mga buds para tayo makatawid. So pagdating natin dito mga buds sa may release na to, so dito tayo kakaliwa mga buds sa N L E X Connector. So ayan. Madaanin kayo dyan. So dadaan tayo dito mga buds. So ito na mga buds. Kaliwa tayo. So ito na mga buds, yung sinasabi kong daan na papuntang north. So ang lusot natin ito mga buds ay Danao. So doon na tayo papasok. Ito ay N L E X na to, N L E X Connector mga buds. Pwede ang trailer, so pinadaan tayo ngayon. Ang dala natin ay trailer, so ayan, aakyatin natin yan. Ito po ay Skyway. Yan mga buds. So akyat tayo dito ngayon. Ito po yung karukso, karuktong ng segment. So dire-diretso tayo mga buds. Ahon tayo. Skyway to mga buds, Skyway. So trailer tong dala-dala ko mga buds. At pwede po siya dito. So ngayon wala pa naman ditong toll pay. Hindi pa naman nagbabayad. So ang susunod mong babayaran pagpasok mo ng Mindanao, ng Karuhatan. Kasi doon doon tayo ano sa may Karuhatan, lusong natin ng Karuhatan pa Mindanao. So doon tayo mga mga buds. Uh, mas mabilis dito kasi hindi ka nadadaan doon sa bayan-bayan at sa mga trapikan. So ito, dire-diretso na to. Ayan. So hindi pa naman nagana yung ano dito mga buds, hindi pa to nagana ang toll gate nila. So wala pang bayad, dire-diretso pa, hindi pa to nagpo-full operate. So ayan. Ito na nga tayo mga buds, nasa Skyway na tayo. Ayan, ito yung napakagandang uh, daan papuntang norte. So mahaba-haba itong shortcut. So napakaganda nito dahil shortcut ang daan mo dito. Hindi na hindi ka nadadaan dun sa baba, hindi ka nadadaan sa mga bayan-bayan na maraming stoplight para makarating ka hanggang Balintawak. So ito, ang diretso mo na nito, baba ka ng sa may Karuhatan, Valenzuela, doon na sa may Mindanao, yung Mindanao flyover. So ito na yung daan na napakaganda at shortcut at mabilis papuntang north. So mga buds, kung inyong mapanood tong video, ayan mga buds, uh, maganda talaga dito. So Skyway to mga buds ha. So makikita nyo dyan yung mga dulo na lang ng mga building oh. Ayan. So mga buds, kung gusto nyo rin umexit dito ng C three Road, pwede rin mga buds. So ayan, uh, may exit din dito ng C three. So yung gusto pumunta ng C three, Pwede rin po dumaan dito. So exit ka, yan, yan mga buds, so may C three Road exit. So pwedeng pwede rin yung pupunta ng Malabon, pupunta ng uh, Agora, uh, Navotas, pwede po dito. At Fifth Avenue, na hindi ka nadadaan doon sa Bulaklakan at hindi ka nadadaan doon sa Bonifacio. So pwede na po dito, C three Road exit. So kung gusto mo naman mga buds, daan ka naman papunta ka ng Road ten, pwede dito pagdating dyan mga buds. Ayan oh. Yan, kanan ka dyan, ang punta mo ay Road ten. Ayan mga buds, pa Road ten, papunta ka Manila, Road ten, dyan pwede. So, napakaganda dito buds dumaan kaysa doon pa sa service road. Dahil dito, dire-diretso na ang bagsak natin sa Mindanao. So sa Valenzuela na ang ating baba. Dire-diretso lang to mga buds. Yan, mayroon dito itong mga emergency parking. So pwede ka dyan sa emergency parking mga buds. So ayan mga buds, marami ditong ano, uh, mga dumadaan na mga truck. So ayan, makikita mo sa kabila. Ayan, trailer din yan mga buds. So napakaraming ano dito na daan. So malapit na tayo sa Toll Plaza. Isang kilometro na lang, Karuhatan mga buds. Valenzuela. So dito tayo. So kung gusto mo mga buds, exit ng Karuhatan, ayan mga buds. Uh, service road, Karuhatan, yan. Valenzuela. So tayo, dito diretso tayo. Kasi ang exit Karuhatan, service road yan mga buds. So dito tayo, diretso tayo. Yan, kung makikita nyo, yung Karuhatan, Valenzuela, yan. Exit niyan, yan po ay service road. So dito tayo ngayon, sa dire diretso tayo. Papunta tayo ngayon ng N L E X. Papuntang north. Ayan, dito na tayo mga buds sa Toll Plaza, papasok ng N L E X. Pasok tayo dito mga buds. N L E X. So, andito na tayo ngayon mga buds. So itong diretso na ito, pag dinire-diretso mo ito mga buds, ang tagos natin ito ay Mindanao. So tatawid tayo ng flyover, tulay, papuntang Mindanao. So aakyat pa rin tayo doon para, kasi nasa kabila yung ikutan papuntang N L E X to North. So dito tayo mga buds ngayon. Ayan, pagka kumanan ka dyan, papunta yan ng Balintawak mga buds. So Balintawak, N L E X, papunta ng N L E X South, Balintawak. So dito tayo ngayon sa N L E X North Tarlac. Dito tayo. Dito, uh, dito tayo sa may labas ng uh, barrier na to, concrete barrier. Ayan. Kasi pagka diniretso mo yan, walang anuhan doon mga buds. Wala kang kakaliw, kakananan na doon dahil hindi putol to na concrete barrier na yan. So hindi ka makakapunta sa ilalim papunta ng tulay, papuntang ano, uh, north. So dito tayo sa ibabaw ng tulay. Ayun mga buds, oh. So, ayan, iikot lang tayo dito parang ano, pa U-turn. So makikita nyo dito mga buds, N L E X. Ayan oh, Mindanao Up. Yung diretso kasi na yun mga buds, Mindanao Up yun. So dito tayo papunta ng north. Ayan mga buds, uh, sana mapanood nyo itong video para malaman nyo. Yung iba kasi hindi pa gaanong alam yung daanan na yun doon. Uh, so napakabilis natin, di ba? At hindi na tayo dumaan doon sa may mga maraming nanguhuli, maraming enforcer, maraming mga kawatan. Uh, diretso na tayo dito sa N L E X. Nandito na tayo ngayon sa Valenzuela. So, ang bilis, di ba? So sa unahan lang na yan, Paso de Blas na, mga buds. So, napakadali. Kumpara doon sa dadaan tayo doon sa Bonifacio, Balintawak, dadaan tayo ng Bulaklakan. Eh, mas ano doon, mas nakakapagod at may possible pa na tayo ay mahuli ng enforcer pagka tayo nagkamali sa stoplight o kaya marami pang iba. So, mas maganda talaga dito sa N L E X Connector. So, yun ang napakagandang daanan papuntang north pagaling ka ng south. Yun lang mga buds, sana nalaman nyo at sana makadaan din kayo para ma-experience nyo yung bilis ng daanan. So, sana mga buds, uh, ano, drive safe tayo and God bless. Hanggang dito na lang mga buds ang ating video. So, sana mapanood nyo to para ma-share nyo rin sa ating mga kaibigan, sa ating mga kabady na pwede na dumaan doon sa N L E X Connector Skyway. So, yun lang mga buds. Salamat sa inyong mga suporta at panonood. At sana huwag kayong magsawang sumuporta sa aking YouTube channel. At huwag niyong kalimutan i-like, share, and subscribe. At huwag niyo na rin kalimutan i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga ina-upload na video. So, yun lamang mga buddy. At sana lagi ang ating pag-asa ay sa Diyos lamang. At God bless sa inyong lahat. At hanggang dito na lamang ang aking video dahil ito ay alam nyo na ang kahabaan ng N L E X papuntang North. So, kayo na bahala dito sa mga susunod at alam nyo na kung saan kayo pupunta. Thank you very much mga buddy. I love you all.